Ito na yung mga pasahero walang masakyan. Tawag ka ng isang late na sa trabaho, ihatid ko libre. Saan ka, ma'am?
Magkano ba? Ayan.
Walang bayad, ma'am. Nagre-rescue ako kasi ang dami mo. Ano ilalagay sa Google Map?
A I A Tower.
A I A Tower? Ano oras ba pasok mo?
Nine.
Nine? Ano problema? Ba't di ka makasakay?
Ang dami pong tao.
Marami kang kaagaw.
Opo. Punuan.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na problema mo.
<laughs> Maghahabal sana ako kaso ang mahal eh.
Basta... Ah, maghahabal ka.
Oo. Kaso ang mahal, ang singil nila three fifty.
Dito ka, ma'am?
Opo. Ay.
Ano, ma'am? Umabot ka ba?
Yes po.
Ah, hindi ako nanunungil, ma'am.
Pang merienda po.
Hindi, pang lunch mo na yan. Nay, pinapabigay ng babae. Ayan ba? Sige ba?